Yun. Kunin ko yung hagdanan. Ito na yung hagdanan dito. Hagdanan. Nakalagay, ayun. Ayusin namin kasi yung trapal sa baba. Ay, sa baba, sa labas. <laughs> Ayan. Kunin ko muna to.
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Ayan. Ay, nakabit na pala namin yung ano. Teka lang. <laughs> Ayan oh. Yung digital. Hindi naman digital, parang pangmayaman lang. Ayan oh. Ito na. Oh, di ba? Teka lang. Ay, hindi makita. Ayan. Oh, di ba? Pwede siyang code, pwede siyang fingerprint. Tapos, pwede rin siyang susi. Galing, di ba? Wala lang. <laughs> Baka may magtanong eh. Grabe yung dumi oh. Linis-linis muna ngayon. Grabe yung dumi dito, no? Para nabagyo, no? <laughs> Para nabagyo. Oo nga. Tatanggalin na namin tong trapal eh. Oh, ba't ito green pa? Laban na laban pa, no? Ba't ganun? Ang tibay nitong puno natin. Baka next week may ano na eh. May snow na eh. Ayan. Tingnan nyo naman, oh. Fall season. Diba? Fall. <laughs> Fall. Grabe. Tanggalin na namin. Baka bigla kasi mag-snow. At lalo kaming, oh, nag-flakes-flakes lang. Ayan. Kaya kailangan namin tanggalin. Baka biglang bumagsak yung snow. Mas mahihirapan kami. Parang ang layo ko naman. <laughs> Ang layo ko. Teka lang. Yan. Ito ko lang tinali ito eh. Ayan, gunting, ay. Next year, papalitan ko na to ng ibang tali. Oh, yun na. Parang ribbon cutting lang ah.
Yun. Wah. Ganyan pala siya pag walang bubong, no? Para siyang ano, parang wala lang.
Tatanggal pa ba natin?
Oo, hindi mo ro-roll yan. Mapupuno ng snow yan. Tatanggalin talaga natin yan.
I-cover mo na lang.
Saan ba ako tumungtong yan? Ay, doon sa bintana. Pabukas mo yung bintana kay ano? Kay Lian.
Lian!
Ay, hindi. Tingnan natin yung hagdanan. Teka lang. Yung natanggal na namin. Bubugahan na namin to. Yung mga dahon. Para malinis na dito. Tutulak namin doon lahat sa gilid. Tapos, tsaka namin aayusin. Dami, di ba? Nakalas ko na. Pambuga naman siya ngayon. Di ba nung last na napanood nyo, ano? Panghigop siya. Ngayon, blower muna siya. Medyo marami to. Pag to hinigop mo, matagal. Kaya iipunin na lang muna namin. Ito natin. Yun. Pambuga na siya. Buga. Start na.
Yun. Yung sa kapitbahay tumutunog. <laughs> Hindi tumutunog yun sa amin. Ba't kaya ganun nangyari? Yan. Diwalis. Ha? Mano-mano na lang muna. Papatest namin kay ano, sa may alam kung may pumapasok na kuryente. Kagagamit ko lang yun eh. Bigla na lang dumikit eh, no? Naka-ready na lahat oh. Tagal naming sinaksak-saksak. Ayan. Mag-YouTube ako, titignan ko kung paano siya gawin. Wala na. <laughs> Napornada. Pero ayan na siya. Ganun sana ang tunog nun. Yung naririnig nyo. Yes. Dito lang, naglilinis kami ni mama mo. Akyat na rin kami. Yes. Yan. Ito lang muna wawalisan. Saka na yon. Ang daming ano, parang lumilipad na kulisap, no? Yung sa ano, sa mga dahon, no? Ayun. Kaya yun. Mano-mano na lang namin linisin to. Ilan? Ano yan?
Ladybug.
Ha?
Ladybug.
Ladybug?
Yeah.
Wala. Nakakita ng ladybug yan. Hindi na nagwalis. Ayan, mano-mano na kami ngayon. Hindi gumana yung pangbuga namin at panghigop. Titignan ko pa kung maayos pa. Magtatanong-tanong tayo kaya mag-YouTube. Hindi namin alam kung bakit siya hindi umandar. Kaya yan, mano-mano si Lani.
Oh, I think.
Puno na kagad. I-compress na lang yan. Dadaganan ko na lang, no? Yan. Pwede naman magtapon dito ng ano eh, mga organic. Diba?
Sinusunog nila?
Ewan ko, ginagawa yata nilang pataba. Bago to eh, binigay ng City of Regina. Siyempre, kasama yan. Kung tatanong nyo kung libre to, hindi po libre to. Kasama to sa binabayaran mong tax. Yan. Tsaka binabayaran mong bayad sa basura. May bayad kasi ang basura dito. Yung pagkokolekta nila, kasama na yun sa pagsingil ng tubig tsaka yung ano, sewer na tinatawag. Sewer o sewer. Ayun. Hindi ko alam kung anong tamang pronunciation na. <laughs> Babawas-bawasan lang kasi. Ayan oh. Tingnan nyo naman to. Green na green pa. Parang ayaw niya sumuko, no? Ayun oh. Ayaw sumuko nito eh. Summer pa daw siya, summer. Pero yung mga katabi niya, fall na. <laughs>
There's two ladybugs.
Ha?
There's really two ladybugs.
Oh, sa mga kapitbahay nga, wala no.
There's two ladybugs.
Ano yun, Dylan?
There's two ladybugs.
Yan. Bale ito, tutupi lang namin.
Flex it because there's
Gaganon lang namin. Kasi to tatanggalan ko to ng snow eh. Sa winter.
that's not gonna bug.
Tama-tama dito yung ano, binili nating maliit na ano. Ayan. Tutulak niyang dito yan.
I got two. I got two.
Ano yung Dylan hawak mo? Ba, dalawa na?
Yeah. So.
Uy.
Yes.
Dati mga pinaglalaroan namin dati nung bata kami, ano eh. Mga butete, ganyan. Yung sa mga maliliit na ano ng tubig. Dito ladybug. Pang mayaman.
It followed.
<laughs> Sa amin, mga bute-butete lang eh. Ganyan na siya pag walang ano, bubong.
Yay.
Iisipin pa namin kung paano siya bubungan.
Stuck. They're stuck.
Kung saan siya kakapit. Pero ganyan na muna pansamantagal. Walis-walis muna kami dito kung ano yung magkakasya dun sa ano, lagayan namin ng basura.
Ugh. Can this fit? What a bee?
Ha?
Oh.
Ano yan, Dylan?
There's really a bee.
B?
There's a bee.
<laughs>
There's a bee right next to me. Oh, it's going away. No, it's not.
Huwag kang lalapit sa B, okay? Magiging Jollibee ka.
Last time we just go bee just eat.
Meron ka ng libreng ano, peach mango pie.
Last time we just bee, then eat this thingy when I get close.
Ha? Ewan.
I don't know why.
<laughs> Ayan o. Kinukupi ko eh.
What is
Ayan. Parang ano, nagbabayo ka ng bigas. Di ba? Sa Pilipinas.
I want to go there.
Para masiksik kasi. Sayang space.
Hindi kaya, baka hindi na matulog.
<laughs> Oo nga, no, hindi na mataktak nung... <laughs> Hindi, malalaglag eh. Tataktak niya yun. May pantaktak yun eh.
Papa, I want to go there.
Yes. Okay.
Yay.
Uy.
Yay!
Tingnan niyo yung buhok ni Dylan, oh, di ba? <laughs> Ay, meron palang ano.
There's a ladybug.
May nag-comment na ano daw, magpapagupit din daw sa'yo, mami. Nakalimutan ko ano pangalan yun. Shoutout sa inyo. Tsaka yung mga nanonood nga pala sa USA ni. USA, tama yun. Shoutout sa inyo lahat. Hindi ko na screenshot yung ano, mga pangalan. Nakalimutan ko. Yun, hahanapin natin uli. Yan, tapos shoutout ko kayo, ha? Pasensya na. Ayan. Basta shoutout, shoutout sa mga taga USA. Ayun, naalala ko isa, si Chelky. Yan, shoutout sa'yo, Chelky. Taga USA siya. Tsaka yung taga Toronto, yung retired na sila eh, couple. Yun, shoutout sa inyo. Nakalimutan ko rin yung pangalan. Ayan. Hanapin natin, screenshot ko ulit, tapos shoutout ko kayo. Promise yan, promise. Ayan. Tara na magbayo ng palay. Hala? <laughs>
Dito dyan.
Dami ah.
I can't see. It's so long.
<laughs>
No.
Ito pa lang kami, ang dami po. Ito yung ano ah, iisipin nyo pag bibili kayo ng bahay ah. <laughs> Yung pag-fall, no? Maganda siya sa summer kasi may shade siya. Pero pag fall yan, talagang ano, umaatikabong dahon. Pero okay din, exercise na rin. Linis-linis kapag may time. Ayan oh, dami po. Tinabi na nga namin yung iba dun dati oh. Di pa namin. Ba't may karton dito? Bawal yan ah. Galing ni Dylan ah. Yung dalawa sa loob naglilinis. Dylan sa labas. Ano to eh? Ano to? Outdoor person. <laughs> Siya yung pinaka-outdoor person sa kanila.
Samahan mo naman ako.
Oh, dahan-dahan, ha? Baka madali ka. Ayan. Yung dalawa laging sa loob. Ito laging gusto sa labas. Canadian to eh, no? Mahilig sa labas. Oh, galing oh. Dahan-dahan ha. Pupuno na.
Yung mga bibe, mga Canada goose, nagmamigrate na yan. Saan na?
What's that mean?
Ay, hindi na. Siyempre, alam na nila mag snow na eh. Saan sila? Ayun! Dylan! Ayun sila oh. Ayun. Ayun oh.
At school, we saw a bunch of birds.
Yes.
It's kind of like that.
Nagmamigrate na eh. Alam na nilang pa-snow na eh. Oh, nalinis din naman ng konti eh. Ang dami pa eh, no? Ayan na. Totoo ang balita. Winawalis lang ang pera sa Canada. <laughs> Kung pera tong dahon. <laughs> Di ba sabi? Ayan. Susunod, snow naman. Di ba? Kaya tuwang-tuwa ang mga tao dito pag summer, no? Ayun yung pagkakataon na walang linis eh. Puro gala. Ay. Pinatuyo pa nga namin to eh, no? Pag to, bagong laglag. Lalong makapal yan. Ayun, no? Diba napanood nyo, no? Nung mga last vlog, nag-ano na ako dito. Nagtanggal na ako. Ayan na uli, oh. <laughs> Pero tanggal na yung dahon dito. Ayan. Yung bahay nilang ng squirrel yung nakikita. Ayan, oh, dalawa yan eh. Ayan yung isa, oh. Bahay ng squirrel. Tanggal na siya. Wala na malalaglag. Ha? Ay. Kapagod. <laughs> Super exercise. <laughs> Sa Pilipinas, sisilaban lang to eh. Ano? Saglit lang to. Walang 30 minutes, ubos to. Eh, bawal kasi dito eh. Hindi ko lang alam, bawal nga ba talaga magsunog ng mga dahon dito sa Canada. Ayan. Comment nga yung mga taga-Canada kung bawal magsunog ng dahon.
Siyempre magliliparan yan dahil.
Kaya nga eh, yun nga yung sinasabi nila na ano. Pero hindi ko alam eh, sa bawat probinsya ba ganun ang rules? Kaya tatanungin natin sila. Wala kasi ako nakikita eh, no? Wala ako nakikita nagsusunog ng dahon. Tinatapon talaga nila. Ayan, nanonood sila. Tapos ako, nag-aayos ako dito. Ayan. Ito nga pala, gift sa akin ng subscriber natin na taga Saskatoon. Yan. Sana mag-message kayo kung pwedeng buksan natin. Hindi ko pa siya binubuksan, pasensya na. Kasi gusto ko siya buksan sa Pasko. <laughs> Para meron akong gift. Di ba? Para, kunyari, may natanggap akong gift sa Pasko. Pero natanggap ko naman eh, di ba? Dahil sa inyo. Ayan. Matagal na to, tinatago-tago ko. Ayan. Maraming maraming salamat sa inyo. Sana message kayo kung pwedeng banggitin yung pangalan nyo sa vlog. Ayan. Taga Saskatoon sila. Maraming maraming salamat. Kaya nakatago yan dyan.
Papa, I want paper.
Yes. Paper? Dave, bigyan mo daw ng paper. Ayan. Tinatanggal ko yung mga nakakalat dito. Ganito rin ba sa inyo? May ganito rin ba sa bahay nyo? <laughs> Ganyan ako, tambak ko ng tambak eh. Ngayon, linis. Rest day naman ngayon. Tingnan nyo to. Dylan, oh. Oh.
I think it's mine.
Tingnan mo si...
Is that mine?
<laughs> Yes, dati pa to, oh. Kalendaryo to pinagawa ng tita ko na nasa Hawaii. Ayan.
That's mine.
Mga picture. Mga picture namin, oh. Ayan. Yung birthday nila, tapos picture namin. Ayan. Birthday ng mga kamag-anak ko.
Alis na.
2020 pa yan, no, Dave? Yung kalendaryo na yan.
I don't know why.
Ayan. Nandyan lahat. Sino may birthday sa family. Galing, no? Magandang paregalo yan.
No.
No? Dylan, no? Oh, magsulat ka doon sa table mo. Dylan, kunin mo yung chair mo.
Drawing.
Dito ka na sa table mo.
I'm drawing.
Nasaan yung chair niya, Dave?
Get mo yung chair, get mo yung chair niya. Ayan. Yan yung binili namin sa Costco na ano, na lamesa. Oh, nagpi-peel na yung mga pintura ng ano. Pipintura din kami dito. Matapos lang namin yung taas, pipintura kami dito. Ay, matapos namin pala yung baba, pipintura din kami dito. Ayan. Linis-linis muna tayo. Dami nakatambak eh. Kung ano to, wireless charger oh. Ano to, gumagana pa ba to? Sa ano to ah? Sa iPhone oh. Ah, ito yata yung hinahanap ni Lian. Bigyan mo kay ate mo oh. Baka nandito. Old na to pero tingnan natin kung gagana. Dito yung mga pwede pa. Grabe oh, tingnan nyo yung tambak ko. Diyan, diyan ka muna. Oh, nalaglag. Linis-linis muna. Yung mga tatapon, tapon na. Ano to? Dual charger. Ah, sa battery to. Ito yata yung mali na bili ko. Oh, hindi pa nagamit oh. Checking ko to. Diyan ka. Room decor. Tapon. Gaano tayo eh. Ah, yung lagayan ng camera binili ko. Ito yung camera ko. ZV-E10, $899 dati. Ewan ko na lang ngayon kung magkano na to. Yan yung ginagamit ko pag nagsushoot ako ng ano, mga binyag, ganyan, birthday. Ganyan. Kasi yung para may box pa siya. Dami, di ba? Kalat kung kalat, di ba? Ano to? Sa camera to. Tapon. Yung mga barya. Pag pumunta kayo dito sa bahay, nagkalat yung mga barya. Nakalat namin yan. Ah, ito, ano yun? Ah, ano ba to? Yung wall. Wall mount. Yan. Baka kabit ko yan to yung sa baba. Yung TV sa baba. Filter to sa camera. Tagal ko nang hinahanap to. Nandito lang pala. <laughs> Tsaka muna. <laughs> Grabe, no? Pagka ano, tagal mo nang hinahanap. Ito yung pinagputulan doon sa ano. Ngayon mo lang makikita, no? Pagka hindi mo hinahanap, no? Yung mga hinahanap mong matagal na, tapon. Makikita mo pag hindi mo hinahanap, ano to. Ayan. Tapon. Yan. Yan na lang uli. <laughs> Linis muna tayo dito.